Yan ba yung gusto mong motor?
Opo.
Bakit? Bakit yan yung gusto mong motor?
Mas maganda kasi ito eh.
Saan mo siya nakita? Nakita mo may mga ganyan sa inyo?
Opo.
Pero pinag-ipunan mo ba siya?
Opo.
Sino?
Nung bata pa ako, alam ko na na mahirap kumuha ng pera at ginto dito sa amin. Kaya kailangan talagang magpaghirapan yung pera. Nung nalaman nila na nanay, hindi naman siya nagalit. Na ano lang siya, natawa lang siya dahil pumasok ako sa mina. Natawa siya dahil baka ako nagtatrabaho at baka may katulong na siya.
Pang-sampu si Abe sa siyam na magkakapatid. Siya ang bunso namin. Yung mga anak kong lalaki, pumapasok naman sila sa mina. No. Yan ang gusto niyang trabaho, sabi ko. Pag basta't yung kayang pupuntahan, basta't hindi yung malayo. Siya lang ang makaalam kung gusto niya niyang mag-aral. Di siya mag-aral, di mag-aral o di kung hindi siya mag-aral, di mag-mina kung gusto niya. Gusto ko sana kung may pira ako, ay matapos siya hanggang sa kolehiyo. Kung gusto niya, nung bata pa siya, marami siyang ambisyon, pangarap. Ano yun, yung bombero at saka polis yung gusto niya nung bata siya.
Pag may sobra kami sa pagmimina, pumupunta kami sa computer shop, naglalaro po.
Ano yung pakiramdam ba kapag nagko-computer kayo?
Masaya po.
Kasi nakaka-chat mo yung mga chicks mo, gano'n, mga kaibigan mo, gano'n.
<laughs>
<laughs>
Sa inyong tatlo, sino madalas yung manghiram ng pera?
Ako po, tas siya.
Ba?
Sino madalas magpahiram sa'yo ng pera?
Ako po. Kasi po, kailangan po nila eh. Nasi-short po sila pag bumibili ng mga damit. Kasi tumutulong ako sa mga kaibigan ko po.
Okay lang po bang nagmimina sa inyo si Kurt?
Haan ah, madik. Ti kayat ko no awan iti eskwela na kayat ko nga agtrabaho ti kasta tapno pakasursuruan na. Ngem no dumteng ti panagi-eskwela kayat ko nga agiskwela pay isuna. Kasjay tapno ta ti balitok ket haan met nga kankanayon dayta dati dumteng nga kaibusan na dijay samantalang no agadal ka kasla nga tawid mo dijay nga agnanayon.
May ordinansya kasi ang mga gobyerno, pati din sa barangay, munisipyo at sa mga province, na bawal ang minor de edad na magtrabaho. Although it is traditional, para bang ang mga bata ay tumutulong sa mga magulang sa pagtrabaho, sa pagmina. Yung mga below 18 years old, kung gusto ng mga parents na magtrabaho, papayagan silang magtrabaho, basta with parents consent.
Ito po si Bitsay, siya po yung paborito ni Bugoy na kapatid, laging binibilhan ng candy. Tapos si Bitsay laging hinahanap si Manong kuya niya Bugoy. Kasi lagi silang magkasama. Pag pumupunta sila sa store, bumibili ng candy. Hello! Sige nga, kausapin mo si kuya.
Hello?
Mama!
Yan ang kanan eskwela?
Oh, mama.
Oo. Hello? <laughs> Oh, yan, kumusta?
Mayat, mama.
<laughs>
Ito lang po yung nagkakaisama naming picture ng nanay ko po. Nung graduation ko po nung elementary po ko. Kasi po, nasa ibang bansa po siya. Yung mama ko po, alam niya pong pumapasok ako sa tunnel.
Pinapagalitan ka ba niya?
Minsan po.
Ano sinasabi sa'yo?
Huwag niya daw akong papasok sa tunnel.
Apay nga saan buhok mo ay Hello?
Hello, mama.
Hello?
Mama. Wala na po. Ayaw talaga eh. Dumating na po yung amo niya. May gagawin po siya ngayon.
Iniisip namin po, pag naluluto ang ginto, na yung nasa isip po namin, may magagamit na kaming bibili ng mga gusto namin gamit. Paghawak namin po yung ginto, masaya po sa pakiramdam kasi parang nakikita mo na yun, nandun yung pinaghirapan nyo ng ilang araw.
Ilang gramo po yung ginto po nila?
Bali 1.88. Ang kwan dito, 1.8 lang. Yun ang matototal.
Tapos ilang karat po ba yan?
13.
Yung ibang ginto is mas mataas yung presyo, yung maganda yung kulay at malaki. Kasi mabigat at yung kulay pa, halos walang ano, mas malaki yung bayad. Mas mataas ang presyo ng pagbili ng ginto pag kulay dilaw talaga na talagang walang halos dagdag na black, pure dilaw na po.
Magkano lahat ng ano nyo, na kuha nyo?
1,674.
Tapos paano yung paghati-hatian nyo?
Opo.
Ikaw, anong gagawin mo sa pera?
Baon ko na po sa eskwelahan.
Baon. Ikaw?
Dadagdagan ko pang uniform ko.
Ikaw, anong plano mo dun sa mahati mo?
Bibili ko ng damit.
Ano yung binili mo?
Wax po.
Para saan yung wax? Pang-ayos mo ng buhok?
Opo.
Kasi may pasok ka bukas, kaya bumili ka ng wax.
Opo.
Bakit? Ano bang mahalaga? Bakit kailangan maayos yung buhok mo?
Ang forma lang po. Yung isang linggo, 1K po ang kita ko.
Anong ginagawa mo dun sa pera?
Binibigay ko po sa mga tito ko po.
Magkano tinitira mo sa sarili mo?
Mga 200 lang po.
Saan mo dinadala yung 200? Anong ginagamit mo dun?
Pag may merienda ko po, pag gutom na po ako sa daanan.
First day ng klase mo ngayon?
Opo.
Nasaan sina Abby at Harleey?
Yung si Abby nasa CTI po. Kinukuha yung card niya po. Pero si Harleey pumunta ng minahan po.
Hindi mo sila kasama ngayon?
Hindi po.
Pero kapag pumapasok kayo dati, magkakasabay ba kayo pumasok?
Opo.
Ba't mo tinatanggal yung hikaw mo, Kurt?
Kasi bawal po sa eskwelahan eh. Yung school year na po, ako po ay transfer. Hinanap ko po yung linya ng grade 7 pero nahirapan po ako. Tanong-tanong lang po ako sa mga tao. Yung taon po, grade 7 po ako ulit kasi nag-stop ako nung January po. At ngayon, grade 7 na po ako ulit.
Ano nga pala yung pangalan ng ating paaralan? Alam ba ninyo? Alam ba? Bigkasin nga natin.
Nakita ko sa kanyang card na may potential naman siya. First grading pa lang, maganda naman ang kanyang performance. Yung 3 araw lang na pagpasok niya ng March ay malaking apekto na yun sa kanyang grado dahil sa dami ng subjects na mag-remedial activities siya, kaya hindi siguro nakayanan ng kanyang panahon.
Sa records po namin, based po dun sa frequency count namin, nag-a-absent sila, it's because hindi sila gumagawa ng assignments or projects. So, nag-a-absent. Yun po yung pinakamataas. Hindi po sila nakapagpasa ng requirements, maybe because may pinagbibisihan tong mga batang ito o kaya pag minsan may mga part-time job sila. Doon po sa mga estudyanteng nagmimina, nasa 60%. Yung students namin na engaged sa private mining. Galing sa family of miners, nasa 80%. Ganun po kalaki yung kan namin, ratio po.
Ano nangyari? Bakit ngayon ka lang dumating?
Yung grade ko yung kinuha ko.
Saan mo kinuha?
Baguio City High.
Yun yung dati mong school.
School.
So ngayon, lilipat ka ba dito?
Oo.
Transfer ka?
Oo.
Anong grade mo na ngayon?
Grade 8. Nakakahiya po pagpapasok ka dun sa school year, tas sugat na sugat ka. Bully-bully pag minsan eh. Alam mo na yung mga rich kid dun eh. Oo yan, minero yan eh. Nagtitrip yung mga yun eh. Sarap sawakin sa mukha, ganyan-ganyan. So hanggang salita, pagpapalag kami yun, natatakbo yung tatawag ng tatay eh. Sa amin po is, mababa yung tingin po nila sa aming mga minero.
Kailan kayo huli nagkita? Kailan?
Monthsary po namin.
Monthsary niyo kayo huli nagkita? Anong araw yun?
Hindi ko
21.
21. Gano'n na kayo katagal?
5.
5 months.
Hmm?
Ano nagustuhan mo sa kanya?
Ugali. Mabait.
Sabi ni Kurt, nagkatampuhan daw kayo.
Hindi siya nagte-text sa akin.
Anong pumapasok sa isip mo kapag naisip mo nagkatrabaho siya?
Hindi okay. Delikado rin doon.
Delikado.
Huwag daw ako papasok sa tunnel po. Subukan mong pumasok, di kita kilala ka, sabi niya po.
Gaano mo siya kamahal?
<laughs> Mas mahal pa sa mahal. <laughs>
Ikaw, Kurt?
Sobra po, sobra.
Sobra?
Ngayong taon po ay nag-stop po akong nag-aral dahil ayaw ko na po. Gusto ko nang magmina. Nakakahiya. Yung grade ko po.
Kanino ka nahihiya?
Sa mga kaklase ko po, yung grade ko mababa, sabi nila.
Nasasaktan ka?
Yun po. Naasar.